Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Dating Pangulong Rodrigo Duterte muli umunong tatakbong presidente kung matanggal sa pwesto si V P Sara. forty-four point four million pesos na halaga ng shabu na samsam sa buy-bust sa Panabo City. Ashfall at sulfuric smell na iulat sa mga kalapit na lugar ng Mount Kanlaon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tatakbo umano muli si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight kapag napatalsik sa pwesto ang anak nitong si Vice President Sara Duterte, ayon kay Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Ayon kay Alvarez, hindi saklaw ng constitutional ban si Duterte dahil hindi naman ito re-electionist kaya maaari pa umano itong tumakbo sa kaparehong posisyon. Naniniwala ang mambabatas na marami pa ring sumusuporta sa dating Pangulo, kaya tiyak siyang malaki ang tsansa nitong manalo sa twenty twenty-eight presidential elections. Gayunpaman, kung pagbabatayan ng Article seven, Section four ng nineteen eighty-seven Constitution, hindi maaaring mahalal muli ang Pangulo sa kaparehong posisyon kapag nagsilbi ito ng higit apat na taon. Aabot sa six point five kilos ng iligal na droga na may kabuoang halagang forty-four point four million pesos ang nasamsam ng mga otoridad sa isang buy-bust operation sa Barangay New Visayas, Panabo City, Davao del Norte. Ayon sa mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, isang suspect ang inaresto sa operasyon at nakatakdang sumailalim sa masusing investigasyon. Ang mga droga na nasamsam ay hinihinalang shabu at posibleng bahagi ng isang malawakang operasyon ng sindikato sa rehiyon. Inamin din ng P D E A na may ilang suspect pa silang tinutukoy na kasabwat sa nasabing operasyon at umaasa sila na magbubukas pa ito ng iba pang lead para sa mas malalim na pagsugpo sa mga drug syndicates sa Mindanao. Iniulat ang ashfall at sulfuric na amoy sa mga kalapit na lugar ng Bulkang Kanlaon matapos itong magbuga ng abo noong Sabado ng hapon. Ayon sa PHIVOLCS, naganap ang volcanic activity two thirty-two p m at tumagal ng walong minuto. Naglabas din ito ng plume na umabot sa one thousand five hundred meters ang taas mula sa crater at napadpad sa west-northwest direction. Ayon pa sa ahensya, naiulat ang ashfall at sulfurous na amoy sa ilang barangay sa Bago City, Negros Occidental. Dagdag pa ng PHIVOLCS, may average na two thousand six hundred twenty-five tons per day ang nai-record sa Kanlaon kahapon, mas mababa sa medium-term average mula noong June twenty twenty-four na four thousand four hundred forty tons per day. Naging mahina na rin ang degassing ng Summit Crater mula noong February six, twenty twenty-five. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear and faith and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto. We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.